Binuhusan nila kami ng mga palamig, dinuraan, tapos kung ano-ano sinasabi. Sa sobrang gigil po ng kaibigan kong may hawak na bato, hindi niya po tinigilan ng pagpukpok sa mukha at ulo hanggang sa tumumba na po. Kaya po naging critical.
O, ba't ang aga mo?
Ma!
Ano?
Ma, tulungan mo ako, Mama. May problema kami.
Bakit?
Mama, may, meron kasi kaming kagrupong kaaway.
O ngayon?
Ma, hindi na kami nakatiis. Pinatulan na namin kasi sila lagi na nauuna.
O ano ang nangyari?
Ma, hindi na gumagalaw yung isa. Critical na.
Ay, Diyos ko ka!
Kaya tumakbo na ako pa uwi, Mama. Kinakabahan ako, Mama.
Oh, saan anak mo?
Diyan sa loob sa kwarto.
Tawagin mo nga.
Amanda!
Paano naman yung nangyari? Halika nga rito.
Ah.
Ano ba nangyari?
Eh, Papa kasi, sila naman lagi yung nauuna na bubuli. Eh, Papa, kanina, papasok pa lang. Binuhusan nila kami ng mga palamig, dinuraan, tapos kung ano-ano sinasabi. Hindi na kami nakapagpigil, Papa. Kaya, pinatulan na namin. Yung isang kasama ko dumampot ng bato. Tapos tumakbo na yung iba. Papa, yung isang hindi nakatakbo yung naiwan. Ayun yung pinaka-leader ng nambubuli. Sa sobrang gigil po ng kaibigan ko may hawak na bato, hindi niya po tinigilan ng pagpukpok sa mukha at ulo hanggang sa tumumba na po. Kaya po naging critical.
O tapos, ilan yun?
Pito sila, Papa.
Ilan kayo?
Apat lang po.
Paano nangyari? Ba't ikaw, nanakit ka rin? Ano ginawa mo?
Hindi, Papa. Maniwala ka, Papa. Isang sabunot lang talaga yung ginawa ko, Papa.
Eh, asan yung mga kasama mo ngayon? Anong balita?
Ayun, yung iba, tinatawagan ko, naka-off na yung cellphone. Messenger, di rin makontak.
Eh, mas naman Amanda. May ganyan ka palang problema, hindi mo sinasabi sa amin ng nanay mo. Di ba araw-araw kami nagtanong kamusta sa school?
Eh, Papa, ayaw ko po kasi magsabi sa inyo kasi baka mas lalo magka-problema. Lumusob kayo dun bigla.
Hindi naman ganun yung mangyayari, Amanda eh. Ito naman yung nangyari ngayon. Kahit kayo yung agrabyado o kahit kayo yung tama, kung naging critical ngayon yung isa, kayo ngayon ang mali. May mga nakabidyo na nangyari.
Meron pa.
Naku!
Yan ang sinasabi ko sa'yo. Dito maayos kang bata eh. At alam mo yan kung gaano rin kami kaayos na magulang mo. Wala kaming pagkukulang sa'yo. Di ba sinabihan pa kita? Isang maling desisyon mo lang na hindi mo pinapaalam sa amin, maraming pwedeng mangyaring kasiraan sa buhay mo. Ayan na nga. Hindi mo pwedeng ikatwira ngayon na nansabunot ka lang, hindi ikaw yung nakapuro. Kasi critical yung bata ngayon eh. Ha? Ang daming pwedeng pagsumbungan, teacher. Classmate niya yung mga yun?
Opo.
Ngayon, mas ka.
Eh, pero kasi ni, sa kwento niya rin sa akin kanina, eh halos araw-araw din sila talagang binubuli ng mga grupo na yun.
Eh, yun na nga eh. Kung araw-araw pala, di sana sinabi mo na maayos para nakatulong ko sa solusyon eh. Di sana tayo yung lamang, ikaw yung tama, kayo yung tama.
Pero ni, mali rin naman yung ginagawa ng mga bata na yun. Saka hindi rin lang sila, la- hindi lang sila ang binubuli, pati mga ibang classroom.
Ayun.
Talagang ano sila sa grupo nila. As parang ano sila doon sa school na yun. Astig sila, parang ganun.
So, ibig sabihin sa sinasabi mo, pag naimbestigahan at sinama to doon, sa tingin mo, okay ang paliwanag mo?
Hindi.
Dahil,
Eh lumaban lang naman sila.
oo, lumaban. Pero critical yung bata. Hindi pa rin tayo papanigan kasi may pwedeng buhay na mawala eh. Sa tono ng salita mo, parang gusto mo sabihin, deserve pa nung bata yung nangyari porkit nang bubuli. So parang gusto mong palabasin, tama yung ginawa ng anak ko tsaka ng mga barkada niya. Hindi pasok yan sa self-defense. Sobrang layo. May mga nag-video. At possible nga yung baka pinopost pa yan.
Papa, please. Ano pong dapat gawin?
Ni, kung itakbo kaya muna to sa probinsya.
Hindi pwede. Di parang kinonsente mo rin. Mga katwiran mo. Mali na nga eh, mali din yung solusyon mo. Kung ayaw humarap ng iba, eh siya ihaharap natin. Ikaw mismo tumestigo. Wala tayong laban eh. Ipanalangin mo na mabuhay yung bata. Kasi pag hindi, Amanda, damay kaming magulang mo sa ginawa mo. Kita mo, wala kaming ibang gawin kundi asikasuhin ka. Ako nagtatrabaho lang ako na maayos magdamag. Minsan di ako umuwi. Overtime. Pantuition mo. Pangbayad dito sa lahat ng bills natin. Pagkain. Lahat ng gusto mo binibigay. Isang maling desisyon, no? Ikaw sana yung tama. Kayo sana yung tama. Kaya lang ano mas pinili nyo?
Ilang beses kita pinagsasabihan, huwag na huwag kang mai-involve sa mga ganyang gulo, especially pag pisikalan, Amanda.
Di, sige na, pumayag ka na. Itakbo mo na lang
Hindi nga pwede. Baliktarin natin. Anak natin yung critical. Tapos sila tatakas lang. Ano mararamdaman mo?